Sa mundo ng pag-ibig at mga lihim, may mga kwentong hindi basta-basta na ikukwento. Pero dito, ibabahagi namin sa inyo, Welcome to Filipino Romance Chronicles, ang tahanan ng mga kwentong puno ng pagmamahal, tukso at pagtataksil. Handa na ba kayong sumilip sa isang kwento ng matinding damdamin at hindi mapigilang pagnanasa? Simulan na natin ang kwento.
Hello, mga tagapakinig. Ako si Elena. Isa lang akong simpleng nanay, pero may lihim akong tinatago, kahit sa anak kong si Princess. Marahil iniisip nyo, ano bang klase ng lihim? Isang bagay na kaya kong pasanin araw-araw, pero hindi ko kayang ikwento ng basta-basta. Kasi kapag lumabas ang totoo, baka gumuho ang maliit na mundong pinoprotektahan ko. At higit sa lahat, baka mawala ang tiwala ng nag-iisa kong anak. Sa araw, normal lang ang pamumuhay namin. Bumabangon ako ng maaga bago pa sumikat ang araw at diretso sa maliit naming kusina. Tahimik ang paligid, tanging tunog sa kusina ang maririnig. Madalas ay tuyo at sinangag lang ang almusal namin. Habang iniinit ko ang kanin, iniisip ko na lang kung paano ko mapapahaba ang laman ng kaldero hanggang sa susunod na linggo. Pagkagising ni Princess, dahan-dahan siyang lalapit sa mesa. Kahit halata kong nakakasawa na ang pagkain, lagi pa rin siyang nakangiti. "Mama, sarap nito kahit tuyo lang," sabi niya minsan. Alam kong gusto niya lang akong pasayahin. Napangiti rin ako, kahit ramdam ko ang kirot ng katotohanan na mas deserve niya ng higit pa sa maibibigay ko. Pagkatapos kumain, inihahanda ko ang kanyang lunchbox. Isang maliit na lalagyan na may kanin at kaunting ulam, minsan itlog, minsan ginisang gulay. Habang sinasara ko ang takip, lagi kong inuulit, "Anak, mag-aral kang mabuti. Balang araw, aangat din tayo." Siya naman, laging opo ang sagot. Buo ang tiwala niya sa akin at iyon ang pinakamahirap dahil hindi niya alam ang bigat na tinatago ko. Kung titingnan niyo mula sa labas, para kaming tipikal na mag-ina. Ako ang masipag na nanay, siya ang masunuring anak. Pero sa likod ng bawat ngiti ko, may lungkot at pangamba na aking ikinukubli. Kapag nakikita ko ang ibang magulang na kumakapit sa marangal na trabaho, naiinggit ako. Gusto kong maranasan ang ganon, ang makauwi ng gabi nang hindi dala ang hiya. Pero ang sitwasyon ko, ibang-iba. Ang hindi alam ni Princess, ang perang hawak ko ay hindi galing sa tindahan gaya ng sinasabi ko. Hindi niya alam na sa tuwing nakikita niya akong stressed, hindi lang basta trabaho ang dahilan, kundi isang mundong may panganib at paghusga. Pagkatapos kong ihatid si Princess sa paaralan tuwing umaga, ginagawa ko ang mga gawaing bahay. Sa hapon, sinusubukan kong kumayod kung saan-saan, maglaba sa kapitbahay, magbenta ng kung ano.
Pero hindi sapat ang lahat ng iyon. Kaya kapag dumidilim na, nagsisimula ang tunay na laban. Kapag nakatulog na si Princess, maglalagay ako ng jacket, sasabihin ko sa kanya, "Anak, magtatrabaho lang si Mama sa tindahan." Dahil bata pa siya, walang pag-aalinlangan ang tiwala niya. Matutulog siya ng mahimbing, iniisip na ligtas at payapa si Mama. Ang hindi niya alam, bawat pagbukas ko ng pinto ay parang pagtalon sa bangin. Dala ang pangamba at hiya. Hindi ko pinili ang ganitong buhay. Walang batang nangarap na maging ganito paglaki. Pero minsan, wala kang ibang pagpipilian. Kapag nasa bingit ka ng gutom, kapag tinitingnan mo ang anak mong umiiyak dahil walang gatas, wala nang ibang mahalaga kundi makahanap ng paraan. Kahit masakit, kahit nakakahiya, kinakaya ko. Sa bawat gabing lumalabas ako, dala ko ang tanong, hanggang kailan ko kakayanin? Hanggang saan ko kayang itago ito kay Princess? Pero sa tuwing makikita ko siyang mahimbing na natutulog, mahigpit kong pinanghahawakan ang pangako, lahat ng ito para sa kanya. Isang bagay lang ang hindi ko kayang itanggi sa anak ko, ang pakiramdam na buo siya, na may nanay na lumalaban para sa kanya. Hinding-hindi ko hahayaang maramdaman niya na kulang siya kahit alam kong mahirap kami. Kaya sa bawat ngiti ni Princess, doon ko kinukuha ang lakas. Sa bawat yakap niya bago matulog, naroon ang dahilan kung bakit hindi ako pwedeng sumuko. At ngayon, humaharap ako sa inyo para ikwento ang lihim na matagal ko nang tinatago. Isang lihim na paulit-ulit kong dinadala gabi-gabi. At isang lihim na siguradong magbubukas ng tanong, hanggang saan ang kaya mong gawin para sa taong pinakamamahal mo? Akala ko, wala nang magbabago sa buhay ko. Ang bawat araw ko'y parang paikot lang. Gigising, gagawa ng gawaing bahay, mag-aalaga kay Princess, at sa gabi lalabanan ang mundong ayaw ko pero kailangan kong pasukin. Para bang nakatali ako sa isang siklo ng hirap, hiya at lihim. Pero isang gabi, may dumating na hindi ko inasahan. Isang tao na matagal nang nawala sa aking alaala, ngunit may kapangyarihang guluhin ang tahimik kong mundo. Habang pauwi ako mula sa aking trabaho kagabi, huminto ako saglit sa may plaza para huminga. Sa liwanag ng poste at sa amoy ng tinapay mula sa malapit na bakery, nakita ko siya. Isang pamilyar na mukha, mas confident na ngayon, mas buo. "Elena, ikaw ba yan?" Narinig ko ang tinig na may halong gulat at tuwa.
Nang pansinin ko, bumungad ang kababata kong si Marco. Nakapolo siya, may dalang tinapay, at sa ngiti niya, parang nawala ang bigat na dala ko saglit. Lumapit siya at sinabing, "Ang daming nagbago, pero yung ngiti mo, pareho pa rin." Napangiti rin ako. "Matagal na nga, Marco. Kumusta ka na?" Nagkwentuhan kami. Ikinuwento niya na galing siya sa Maynila, may maliit na negosyo roon. Hindi raw marangya, pero sapat para mabuhay ng marangal. Habang nagsasalita siya, napansin kong iba na siya. Hindi na binatilyong kilala ko noon. May kumpiyansa sa bawat kilos, may direksyon. Sa bawat tanong niya kung ayos lang ako, kung may kailangan ba ako, ramdam ko ang malasakit. Hindi ito basta pakialam. Totoo at taos-puso. Habang nakikinig ako, bumalik sa isip ko ang nakaraan. Naalala ko kung paanong magkasama kaming naglalaro sa bukid, kung paano niya ako ipinagtanggol nung pinagtawanan ako ng ibang bata dahil wala akong bagong tsinelas. Noon pa lang, may kabutihan na si Marco na hindi ko nakalimutan. At ngayong kaharap ko siyang muli, ramdam ko na hindi iyon nagbago. "Naalala mo ba?" tanong niya, "nung nahulog ka sa puno ng mangga at ako ang sumagip sa'yo?" Napatawa ako kahit papaano. "Oh, at halos mabali ang braso mo dahil doon." Ngumiti siya at sa ngiting iyon, naramdaman kong bumalik ang init ng nakaraan, isang init na matagal nang nawala sa puso ko. Isang gabi, inalok niya akong ihatid pa uwi. Sa simula, nag-alinlangan ako, pero sa huli, pumayag din. Tahimik lang kami habang naglalakad sa madilim na kalsada. Ang tanging ilaw ay galing sa buwan at poste ng ilaw. Sa bawat hakbang, ramdam ko ang bigat ng titig niya. Hindi siya agad nagsalita, pero parang naririnig ko ang pintig ng puso niya sa katahimikan. Sa huli, siya na rin ang bumasag ng katahimikan. "Kung anuman ang pinagdadaanan mo, Elena, hindi ka nag-iisa." Napatingin ako sa kanya. Ang simpleng salitang iyon, tumagos hanggang sa kaibuturan ko. Parang biglang bumigat at gumaan ang mundo ko ng sabay. Gusto kong maniwala, gusto kong yakapin ang init na dala ng mga salita niya. Pero alam kong hindi ganon kadali. May lihim akong hindi ko pwedeng basta isiwalat. Kaya ang sagot ko lang, mas mabuti nang huwag mong alamin. Nakita ko ang lungkot sa mga mata niya, pero hindi siya nagpumilit. Sa halip, ngumiti lang siya, matipid pero may pangunawa. At doon ako mas kinabahan, kasi kahit wala siyang tanong, ramdam kong may hinala siya. At ang mas nakakatakot, ramdam kong hindi siya titigil hanggat hindi niya nalalaman ang totoo. Pag-uwi ko, hindi ako mapakali. Paulit-ulit kong naaalala ang tinig niya, ang mga mata niyang puno ng malasakit.
At doon ako natakot. Baka masanay ako ulit sa pakiramdam na may nag-aalaga. Baka magtiwala ako at sa huli masaktan lang. At higit sa lahat, baka matuklasan niya ang lihim na aking ikinahihiya. Pero kahit anong iwas, hindi ko maitatanggi. Sa pagbalik ni Marco, unti-unti ring bumabalik ang bahagi ng sarili kong matagal ko nang kinalimutan. Ang bahagi kong marunong magmahal, marunong umasa. At habang iniisip ko iyon, isang tanong ang paulit-ulit na naglalaro sa isip ko. Paano kung malaman niya ang totoo? Pipiliin pa rin ba niya akong mahalin? O tatalikuran niya rin ako tulad ng iba? Pero hindi lahat ng lihim kayang itago. Kahit gaano ko pa subukan na itagong maigi ang gabi kong mundo, may paraan talaga ang katotohanan para lumabas. At isang gabi, nangyari na ang kinatatakutan ko. Kasama ko si Marco, naglalakad pa uwi. Tahimik lang kami pero ramdam ko ang init ng presensya niya, parang sinasakal ako sa kaba at sabay nagbibigay ng kakaibang ginhawa. Hindi ko alam kung saan hahantong ang koneksyong unti-unting nabubuo sa amin. At doon, sa maling oras, maling lugar, may nakakita sa amin, si Princess mismo. "Mama, sino siya? Bakit parang palagi kayong magkasama?" Tanong niya, inosente ang tinig, ngunit dama ko ang bigat ng tanong. Napatigil ako. Parang natunaw ang tuhod ko sa kinatatayuan ko. Hindi ko alam kung paano sasagot. Si Marco, natigilan din. Nakita ko sa mukha niya ang pagtataka at sa likod ng mga mata niya, isang piraso ng pag-asa. Ngumiti ako lang ako kay Princess, kaibigan ni Mama, anak. Matagal na kaming hindi nagkita. Pero kahit anong gawin kong pagtakip, ramdam ko na nagsimula ng mabasag ang pader na itinayo ko. At para bang hindi pa sapat ang pangyayaring iyon, isang gabi, may lumapit kay Marco. Isang kapitbahay, kilala sa pamumuksa at chismis, ang nagbulong sa kanya. "Hindi mo ba alam? Kaya may pera yan dahil sa trabaho sa gabi. Trabaho na hindi mo gugustuhin malaman." Parang mga patalim ang mga salitang iyon. Ramdam ko kahit hindi ko narinig mismo. Kasi kinabukasan, iba na ang tingin sa akin ni Marco. Hinarap niya ako, dala ang lungkot at pait na sabay na naglalaban sa kanyang mga mata. Ang titig niya noon na puno ng pag-unawa, napalitan ng tanong na gusto niyang pilitin ang sagot. "Elena, totoo ba? Ito ang dahilan kung bakit lagi kang nagtatago?" Tanong niya, mababa ang tinig ngunit nanginginig sa emosyon. Naluha ako. Hindi ko na kayang magsinungaling. Ilang taon ko nang tinitiis ang bigat na ito. Ilang taon ko nang pinoprotektahan si Princess mula sa katotohanan. Pero ngayong kaharap ko si Marco, wala na akong lakas para magkubli.
Oo, Marco. Sambit ko, halos maputol ang boses ko. Lahat ng ito, ginawa ko para mabuhay si Princess. Wala akong pinagsisihan dahil siya ang buhay ko. Tahimik siya, nakatitig lang, para bang sinusubukang intindihin ang lahat ng bigat ng sinabi ko. Kita ko ang sakit, kita ko ang pagkadismaya. At kasabay nito, may isang aninong hindi ko inaasahan, ang pagnanais na sana ako'y mailigtas mula sa lahat ng ito. "Bakit, Elena?" Tanong niya. "Bakit kailangan mong tiisin ito mag-isa? Nandito ako. Nandito ako ngayon." Gusto kong sumigaw. Gusto kong yakapin siya at amining matagal ko nang pinapangarap na may dumating na gaya niya. Pero natatakot ako. Natatakot akong mawala ng kontrol. Natatakot akong sirain ang natitirang respeto ni Princess sa akin. Sa mga titig ni Marco, ramdam ko ang halong sakit at pagnanasa, ang sakit ng pagkakatuklas at ang pagnanasang hawakan ako, protektahan ako. At sa mga titig ko, marahil nakita niya rin ang parehong halong emosyon, ang takot, at ang lihim na pagnanais na mayroong kumalinga sa akin. Naglakad kami pauwi ng walang nagsasalita. Sa bawat hakbang, parang mas bumibigat ang pagitan namin. At nang marating ko ang pinto ng bahay, nakatingin siya sa akin, naghihintay ng kasagutan na hindi ko kayang ibigay. "Elena," mahina niyang sabi, "may karapatan akong malaman ang totoo. Pero higit doon, gusto kong maramdaman mong hindi ka nag-iisa." Ngumiti ako, lumuluha. Pero Marco, hindi lahat ng sugat kayang gamutin ng pag-ibig. Minsan kailangan mo lang tiisin para sa taong pinakamahalaga sa'yo. At doon, nagsimula ang bagyo. Hindi lang lihim ko ang nabunyag, kundi pati ang damdaming pilit kong ikinukubli. Ang pagnanais na sana, ibang buhay ang tinahak ko at ibang pagkakataon ang dumating para sa amin ni Marco. Pagkatapos ng lahat ng nangyari, ang pagkakatuklas ni Marco, ang pagkakahuli ni Princess, at ang mga salitang binitawan ko, alam kong darating din ang gabing ito. Ang gabi ng huling pag-uusap namin ni Marco. Tahimik lang kami sa harap ng isa't isa. Pareho kaming parang hinahabol ng bigat ng katotohanan. Sa katahimikan, naririnig ko ang bawat pagtibok ng puso ko, mabilis at mabigat. Para akong hinuhusgahan ng sariling konsensya habang nakatitig siya sa akin. Siya ang unang nagsalita. Malalim ang kanyang buntong hininga bago niya ibinulong, "Elena," mabigat ang kanyang tinig, "piliin mo ako. Tigilan mo na yung trabaho mo. Ako na ang bahala sa inyo ni Princess. Kaya ko kayong buhayin. Hindi niyo na kailangang maghirap pa." Ang mga salitang iyon ay parang isang matinding dagok sa dibdib ko.
Iniaalok niya ang buhay na matagal ko nang pinapangarap, stability, respeto, at pag-ibig. Ang init ng kanyang mga mata, para bang niyayakap na ako kahit hindi pa niya ako hinahawakan. Ngunit kasabay nito, dumaloy din ang bigat ng mga alaala, ang mga gabing nagsakripisyo ako, ang bawat luha na binuhos ko para kay Princess. Paano ko basta-basta itatapon ang lahat ng iyon? Paano ko haharapin ang anak ko kung pipiliin kong sumandal sa kanya at kalimutan ang sariling pakikibaka? Napapikit si Marco, para bang tinatanggap ang bigat ng bawat salita ko. Kita ko sa kanyang mukha ang pagkawasak. Ang lalaki na minsan kong hinangaan dahil sa kanyang tapang, ngayoy nakaharap sa akin na parang batang sugatan. "Elena, mahal kita," mahina niyang sabi, basag ang boses. "Pero kung hindi mo ako pipiliin, wala na akong magagawa." Biglang naramdaman ko ang mahigpit na yakap ni Princess mula sa aking likuran. Umiiyak siya, pero matapang ang kanyang tinig. "Mama, hindi kita huhusgahan. Kahit mahirap tayo, basta't kasama kita, sapat na." At doon, parang biglang gumaan ang mundo ko. Sa mga salita ng anak ko, nahanap ko ang kasagutan na matagal ko nang hinahanap. Hindi ko kailangan ng marangyang buhay kung kapalit naman ay ang pagkasira ng pundasyon ng relasyon naming mag-ina. Ang kailangan niya ay ako, ang nanay na handang magsakripisyo para sa kanya, hindi ang babaeng aasa lang sa iba. Tumingin si Marco sa amin, mahaba, mabigat, parang may gusto pang sabihin. Kita ko ang pagnanais sa kanyang mga mata, ang kagustuhang hawakan ako, ipaglaban ako. Ngunit nakita ko rin ang pagtanggap na hindi niya kayang pilitin ang isang pusong pinili nang manatili sa anak nito. Sa huli, ibinaba niya lang ang ulo niya, pinilit ngumiti kahit bakas ang sakit. "Patawad, Elena," sambit niya, "hindi ko kayang manatili kung hindi mo ako kayang piliin." At tuluyan siyang umalis. Bawat hakbang niya palayo, parang kutsilyong tinutusok ang dibdib ko. Ramdam kong may bahagi ng puso ko na gustong sumama sa kanya. Hindi na siya nag-iwan ng kahit anong tulong, kahit alam kong kaya niya. Ang iniwan lang niya ay isang sugat, sugat na matagal pang maghihilom. Ang mga yabag niyang papalayo, paulit-ulit na umaalingawngaw sa tenga ko hanggang sa siya'y tuluyang maglaho sa dilim. Nang gabing iyon, nagkulong ako sa kwarto namin ni Princess. Nakita ko siyang nakahiga, pinupunasan ang mga luha sa kanyang pisngi. Humiga ako sa tabi niya at niyakap ko siya ng mahigpit. Ang amoy ng kanyang buhok, ang init ng kanyang katawan, lahat ito ang nagpapaalala sa akin kung bakit ako lumalaban. "Hindi kita iiwan, anak," pabulong kong sabi habang nakatitig sa kawalan.
Kahit na iniwan ako ng lahat, hinding-hindi kita iiwan. Habang nakahiga kami, binalikan ko ang mga pangyayari. Ang mga mata ni Marco na may halong pag-ibig at sakit. Ang alok niyang hindi ko kailanman naranasan sa kahit kanino. At ang pagpili kong bitawan siya. Masakit, oo. Pero alam kong iyon ang tama. Kasi sa huli, ako lang ang maaasahan ni Princess. Kinabukasan, humarap ako sa araw na para bang ibang tao na ako. Hindi na ako si Elena na nagtatago. Ako na si Elena na alam kong may sugat, pero may lakas para ipaglaban ang anak ko. Hindi ako sigurado kung ano ang naghihintay sa amin, pero sigurado ako sa isang bagay. Hindi ako susuko. Nakita ko si Princess na papasok sa paaralan. Nakatalikod siya, pero bago siya tuluyang pumasok sa gate, lumingon siya at ngumiti. Isang ngiti na puno ng tiwala at pagmamahal. At doon ko napagtanto, iyon ang pinakamahalagang bagay na hindi ko kayang ipagpalit sa kahit sino, kahit kanino. Ngayon, humaharap ako sa inyo at ito ang masasabi ko. Minsan, mas pipiliin ng isang nanay ang hirap kaysa ang madaling daan dahil ang tunay na laban ay para sa anak. Ang mga alok ng pag-ibig, ng kaginhawaan, at ng madaling buhay ay nakakaakit pero walang kapantay ang katiyakan ng yakap ng sariling anak. Ako si Elena at natutunan kong kahit iniwan ako ng pag-ibig, hinding-hindi ko iiwan si Princess. At sa bawat hakbang ko mula rito, dala ko ang pangakong iyon. Kung kayo ang nasa kalagayan ko, pipiliin niyo ba ang madaling buhay na inaalok ng pag-ibig o ang mahirap na daan kapiling ang anak na umaasa sa inyo? Isipin ninyo hanggang saan ang kaya ninyong gawin para sa pinakamahal ninyo. Maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa susunod na kwento.
Hey guys! Thanks for watching hanggang dulo! Sana na-enjoy nyo ang kwento natin today. Kung bitin ka at gusto mo pang makarinig ng mas marami pang kwentong puno ng drama, pag-ibig at lihim, make sure to like, comment at subscribe para updated ka sa mga susunod naming istorya. May gusto ka bang plot twist o kwento na gusto mong marinig? Comment down below. Baka ikaw na ang next inspiration namin. Salamat sa suporta, mga ka-FRC. See you in the next story. Stay tuned and take care always.